Araling Panlipunan ikalimang baitang, mga lokal na pangyayari tungo sa pag-usbong ng pakikibaka ng bayan. Layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang matatalakay ang mga lokal na pangyayari tungo sa pag-usbong ng pakikibaka ng bayan, kasama ang reporma sa ekonomiya at pagtatatag ng monopolyo ng tabako, at mga pag-aalsa sa loob ng estadong kolonyal. Ngayong aralin ay tatalakayin natin ang mga pag-aalsang naganap sa loob ng estadong kolonyal laban sa mga mapang-abusong Espanyol. Pero bago natin talakayin ang mga iyon ay alamin muna natin ang mga naging dahilan ng pag-aalsang ginawa ng mga Pilipino na nagpausbong sa pakikibaka ng bayan. Isa sa mga pangunahing epekto ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas ang paglulunsad ng mga reporma o pagbabago sa ekonomiya ng bansa. Ang mga repormang ito sa ekonomiya ay nagdulot ng negatibong epekto sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Naging mahirap ang pamumuhay ng ating mga ninuno sapagkat lahat ng mga pagbabagong ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa ay pawang para sa kabutihan lamang ng mga mananakop. Kaya naman, ang mga pagbabagong ito ang isa sa naging pangunahing dahilan ng pagsisimula ng pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga mananakop. Ang mga ito ay ang sistemang encomienda, kung saan ang mga lupain ay hinati sa maliliit na unit na tinawag na encomienda. Ang sistemang kasama, kung saan ang mga Pilipinong may-ari ng lupain ay naging kasama o nangungupahan na lamang sa kanilang lupang sakahan. Ang pagpapatupad ng polo y servicios o sapilitang paggawa. At ang sistemang bandala, kung saan sapilitang binibili ng pamahalaang Espanyol ang mga produkto ng mga magsasakang Pilipino sa murang halaga. Isa pang dahilan ay ang pagtatatag ng monopolyo ng tabako na natalakay natin sa mga nakaraang aralin. Naging sapilitan ang pagtatanim ng tabako sa Pilipinas, kaya marami sa mga halaman at pananim ay di nabigyang pansin at tuluyan ng nakalimutan. Bilang isang monopolyo, tanging sa pamahalaan lamang maaring ibenta ang mga inaning tabako sa presyong itinakda nito. Nagtakda ang pamahalaang Espanya ng kaukulang dami at kalidad ng produktong ititinda sa kanila ng mga magsasaka, kung kaya't nagmistulang bandala ang nasabing monopolyo. Sa panahong iyon, ang pag-iimbak ng tabako sa mga kamalig ay isang labag sa batas. Sa simula pa lang ay malaking problema na ang idinulot ng monopolyo ng tabako sa mga katutubo. Marami ang nagutom, pinagsamantalahan ang mga Pilipino, at ginamit ang relihiyon upang sumunod sila sa mga kautusan ng pamahalaan.
Bunga ng pagbabago sa ekonomiya sa bansa, umusbong o nagsimula ang mga pakikibaka ng bayan. Nagkaroon ng kalat-kalat na demonstrasyon at pag-aaklas na isinagawa ng mga Pilipino. Narito ang ilang pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol. Pag-aalsa ni Sumuroy. Si Sumuroy ay anak ng isang babaylan o pinunong panrelihiyon ng mga sinaunang Pilipino, kaya't hindi nakapagtataka na ang pag-aalsang pinamunuan niya sa Samar ay may kinalaman sa katutubong relihiyon. Bagamat ang pag-aalsang ito ay laban sa sapilitang paggawa at pagpapadala sa kanila sa Cavite, hindi pa rin maitatanggi na ito ay bunsod din ng pagnanais niyang ibalik ang dating kaayusan, pati na ang dating katutubong relihiyon. Sinimulan nila ang pag-aalsa sa araw ng Corpus Christi, isang malaking pistang Katoliko. Pinatay nila ang pari ng Palapag, sinalakay ang kumbento, pinalayas ang iba pang mga praile, at sinunog ang simbahan. Si Sumuroy ay matagumpay na nakapagtatag ng isang malayang bayan sa kabundukan, na tumagal ng isang taon. Paghihimagsik ni Dagohoy. Pinamunuan ni Francisco Dagohoy ang isang pag-aalsa sa lalawigan ng Bohol, na tumagal ng halos 85 taon. Ito ang pinakamatagal sa lahat ng naitalang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Nagsimula ito noong 1744, at nasupil lamang noong 1829. Si Dagohoy ay kinilala bilang isang mandirigmang Pilipino na hindi sumuko. Siya ay isang kabesa de barangay bago siya nakipaglaban sa mga Espanyol. Noong ika-24 ng Enero taong 1744 ay napatay niya ang isang paring Heswita dahil sa pagtutol ng simbahan na bigyan ng libing na naaayon sa Katolikong ritual ang kanyang kapatid. Nagtatag siya ng isang samahan sa bundok, at walang sino man sa mga naging gobernador-general ang nakagupo sa kanyang pamamahala. Nasupil lamang ito ni Gobernador-General Mariano Ricafort dahil namatay na noon si Dagohoy. Rebelyon ni Diego at Gabriela Silang. Pinamunuan ng mag-asawang Silang ang pag-aalsa sa lalawigan ng Ilocos, na naglalayong alisin ang indulto de comercio o ang karapatan ng mga nasa gobyerno na magnegosyo. Gayon din ang mapaalis sa pwesto ang mga abusadong opisyal, at mapababa ang buwis.
Si Diego ang nagpasimula ng pag-aalsang ito sa pamamagitan ng pakikipagsabwatan sa mga Ingles na nangako sa kanya na magdadala ng mga armas upang magamit laban sa mga Espanyol. Ipinagpatuloy ni Gabriela ang paghihimagsik matapos mapaslang si Diego. Subukin natin. Tanong, ano ang inilunsad ng mga Espanyol sa ekonomiya ng bansa na nagdulot ng negatibong epekto sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino? Sagot, reporma sa ekonomiya. Tanong, anong produkto ang may monopolyo ang pamahalaan kung saan ito lamang ang maaring itanim sa utos ng pamahalaang Espanyol? Sagot, tabako. Tanong, sino ang namuno sa pag-aalsang ginawa sa Samar dahil sa pagtutol sa polo y serbisyo o sapilitang paggawa? Sagot, Sumuroy. Tanong, sino ang namuno sa pag-aalsa sa Bohol kung saan ang ginawang pag-aalsa ay tumagal ng halos 85 taon? Sagot, Francisco Dagohoy. Tanong, sino ang mag-asawang namuno sa pag-aalsa sa lalawigan ng Ilocos? Sagot, Diego at Gabriela Silang. Magaling.